Another day, another blessing mga Marcy at Parsi. So nung nakaraang araw nga, nakapag-unboxing na ako nito mga throw pillowcase. Tuwang-tuwa nga ako kasi napakaganda ng quality. Size 45 by 45 nga itong chinek out ko dahil yun nga yung size ng throw pillow dito sa bahay. At meron nga rin nagpadala sa akin ng wallpaper, kaso nga lang hindi ko alam kung saan to gagamitin kasi ito nga yung mga wallpaper na ginagamit sa lababo. Yung waterproof na wallpaper, kaso ayaw ko talaga magdikit nun sa tiles namin kasi katagalan nun na mamaho tapos nangingitim yung tiles. Ipapakita ko na nga rin sa inyo yung loob nitong throw pillowcase kasi talaga namang napakaganda ng quality. White nga ito napili ko dahil alam nyo naman, ito talaga yung tema sa loob ng bahay. At alam nyo ba, napakamura lang ito dahil 95 pesos ko nga lang to na check out. Finally nga, meron na akong white na throw pillowcase. At kaninang umaga nga, habang tulog pa yung mga anak ko, naglinis muna ako dito sa may kwarto. Itong kwarto na lang talaga namin ang hindi ko pa masyadong na-makeover kasi nga maliit talaga yung space dito. Iniisip ko nga maglagay sana ng mga floating shelves kaso ang baba talaga ng kisame at hindi ko nga alam kung magiging okay ba pag naglagay kami nun dito. Kita nyo naman kasi ang boring talaga ng pader namin tapos sampayan lang ang meron dito at saka sabitan ng mga bag. So nagwalis-walis nga lang ako dyan dahil dito nga naglalaro yung mga anak ko simula nga nung natulog kami dun sa may sala. Nagmap na nga rin ako ng sahig para talagang maalis lahat ng alikabok dito sa kwarto. Katapos ko nga magmap, pinunasan ko naman tong ceiling fan namin dahil medyo maalikabok na rin. Alam nyo ba yung ceiling fan ko dito sa may kwarto, eh di remote po yan. Pwedeng ceiling fan lang yung i-open o di kaya ilaw lang. Nung matuyo nga yung sahig, pinasok ko na yung higaan at dahil gising na rin naman yung mga bata. Sinunod ko namang ilabas tong basurahan namin, pati na nga rin tong vacuum ko. Nabanggit ko na rin naman sa inyo na hindi talaga ako araw-araw naglilinis neto at kita nyo naman napakarumi talaga dahil isang linggo nga po yan. Sobrang tuwang-tuwa talaga ako dito sa vacuum ko na to kasi napakalakas talaga ng suction niya. Pagka ito kasi yung ginagamit ko, pakiramdam ko, simot na simot ko talaga lahat ng alikabok. At isa nga sa mga nagustuhan ko dito kasi pwede nyo lang laban yung filter niya. Yung iba kasing vacuum, hindi pwedeng laban yung filter. Mabilis lang din naman tumatuyo siguro. Pagka ganitong binibilad ko siya sa may arawan, isang oras lang tuyo na yan. At dahil malaki nga yung bucket nito, kaya naman hindi kaagad to napupuno. Kaya naman okay lang kahit inaabot to ng isang linggo bago ko nga linisan. May gulong nga din to dito sa may pinaka-bucket, kaya naman madali nga tong gamitin. At sa mga nagtatanong nga kung ano pa daw yung brand neto, Fujihama po. At kung nagustuhan nyo nga rin, ilalagay ko na lang ang link sa may comment section. Marami nga rin pala tong kasamang accessories at isa na nga yung nililinisan ko dito. Meron pa nga itong accessories na pang wet and dry. Pagkapasok ko nga sa loob ay sinunod ko naman linisin tong CR. Once a week lang naman ako nagja-general cleaning dito sa CR. Tulad nga ngayong araw kung hindi Sabado o di kaya Linggo. Pero pagka napapansin ko nga itong marumi, nililinisan ko siya pero yung bowl lang tsaka yung pinakasahig. Ibinabad ko na nga itong tiles ng pandikolor pati na nga rin yung timba namin. And after 10 minutes, binalikan ko naman para i-brush na. Tapos yung gamit ko nga dyan ay Rechargeable brush para mas mapabilis ako sa paglilinis. At pagkatapos ko nga i-brush yung tiles, sinunod ko namang i-brush tong tabo namin, pati nga yung timba. Finally, tapos na rin ako maglinis at kita nyo naman ang puti na nga ng bowl at ang aliwalas na dito sa may loob ng CR. At yun lang muna mga Mars at Parsi. Salamat sa panonood. Till next video!